Ano bang pap smear kailangan at anong edad kailangan umpisahan?
Yes. Opo. Ang pap smear is importante sa kababaihan uh, as soon as uh, merong sexual contact uh, sa abroad even at eighteen eh. But dito sa Pilipinas, pa-check up lang sa O B. Pero pagdating ng uh, pap smear, it is our screening tool to check for cervical cancer and dapat natin pagawa ito every year. Pag iisa lang ang naging partner mo, kung for three consecutive years, eh normal ang pap smear mo lagi, even every three years pwede naman.
Mm.
Pero uh, minsan, may mga sinasabi lang ng pasyente minsan kung baka masakit yung pap smear uh, na ginagawa, kaya tuloy ayaw pa check up.
Mm. Mm.
Huwag niyo pong gagawin yun na hindi kayo magpapa-check up, maghanap na lang po kayo ng, ng gagawa na hindi ganun kasakitan. Uh, minsan kasi may naging pasyente ako, na trauma sa pap smear ng doktor, ten years hindi nagpa-check up.
Mm.
By the time na ako ang napuntahan, oo nga, hindi na siya na-traumatize sa pap smear ko, pero may nakita akong cervical cancer.
Pero,
So, nakakasaklap talaga.
oo. So ano ang cause ng cervical cancer at ah, ano ba mga gamutan dito?
Hmm. Mm-mm.
Anong cause?
Ang cause ng cervical cancer, yung tinatawag natin na human papilloma virus. May certain types ng human papilloma virus na pwedeng mag-cause ng cancer.
Okay.
Uh, for the last ten years, may dalawa tayong klaseng uh, cervical vaccine na lumabas sa market.
Mm.
So far, pag ikaw ay nakakuha ng cervical vaccine na ito, tatlong doses po siya eh, doktora.
Okay.
Uh, pag nakuha mo yon, basically, covered ka na for the next ten years. So far, sinasabi sa amin, wala pa daw booster doses na kailangan. So kung tayo ay nakakuha ng vaccine uh, ngayon, alam mo na covered ka for the next ten years.
Mm.
So sobrang common siya, Doc. Um, yung the three vaccines ano, for adults. Ngayon, uh, pwede na natin siya ibigay as early as nine to thirteen years old.
Mm.
Uh, dalawang doses lang, six months apart. So it should cover them for lifetime na.
Anong, yes, anong age ang binibigay itong cervical vaccine?
At any age po. Usually from nine to thirteen, as much as forty-five.
From young teenagers hanggang anong age?
But above forty-five years old, if feeling ni pasyente eh gusto niya ng vaccine, kahit papano meron pa rin naman pong epekto, makakatulong pa rin. Pero ang binibigay nila as until forty-five, kasi would you believe po, ang cervical cancer, kung nakuha nyo, naswerte kayo na ang nakuha nyong H P V virus, eh yun pala ang magiging cervical cancer. Alam nyo kung kailan siya lalabas? ten to fifteen years from the time you get the H P V virus. Ang lagi ko sinasabi sa pasyente, hindi nyo kilala ang partner ninyo. Ang H P V virus eh hindi naman nakatatak sa forehead. So hindi nyo alam kung sino yung makakahawa sa inyo. So mabuti pa rin po na may vaccination and pap smear.
Pero pero kung ang partner nila ay isa lang at ah, pareho silang ah, faithful, hindi naman siya maliit ang chance magkaroon ng cervical cancer.
Mm-mm. Maliit naman po.
Maliit naman. Pero still, it's good pa rin to take the vaccine kasi what if you don't know what will happen in the future? And I did have a uh, senior consultant na meron siya madre. But very, very uncommon, very rare yung nakuhang cervical cancer, but she had cervical cancer. No partner at all, madre, but still she had.